Nandun sa mga paligid ng mga tao, mga kalaban.
Ha?
Sobrang daming mga tao ni Commander Badang.
Kaya ano, sobrang gabi na. So maghanap sila.
Madilim ng araw.
Pero dito lang siguro sa loob yung madilim, no?
Oo.
Yung may nag-uusap talaga.
Dahil merong mga mga kapal, mga mga puno, mga kahoy na maliit.
Nandito sila. Ano?
Kaya nakadilim dito. Kailangan natin mga kumilos mga kaidol. Dahil marami ng kalaban dito. Sobrang dami ng mga kalaban. Ang dami ng mga tauhan ng Commander Badang.
Okay, okay.
Baka may mga gumagamit ng mga sasakyan ng mga kalaban.
Motor na motor.
Oo. Nagmumotor sila dahil ikutin na ng mga buong paligid. Dahil nakaramdam sila ng mayroong vlogger dito.
Kaya, mag-ingat tayo kasi nagmumonitor sila ba?
Buddy. Oh, buddy. Kailangan ito mag-ingat, buddy.
Hmm.
Kaya nga. Paano na mag...
Kaya paikot-ikot sila.
Oh, buddy. Napaikot-ikot sa sa buong paligid.
Kanina pa yan narinig ko. Pero parang ano ba? Tsaka may aso. Maingay ng aso.
Baka mga... Doon tayo. Ikutin natin mga buddy. Kaya mga kaidol. Kailangan mo ikot sa buong paligid.
Yan, ang ingay talaga ng aso.
Oh, may kailangan kalaban, buddy. Dapat, dapat. Kailangan kalaban, buddy. Yung pagkalaban doon.
Narinig nila yung putok.
Buddy, narinig nila. Kaya sila nakagulo. Din marami lang kasamahan na namamatay. Din nakaramdam sila na mayroon pang mga vlogger dito sa paligid. Kaya pinaikot-ikutan nila.
Hmm.
Kaya sila nakagulo. Anong plano mo? Pasukin natin. Tayo tayo, buddy.
Kaya tol, kita namin kasi sila. Isa-isa namin sila tol. Palihim namin sila na iniikutan.
Yun! Kalaban!
Ang matagal pa tayo ng kalaban. Matigas mga kalaban. Ang mga tao ng Commander Badang. Mayroong mga anting-anting. Ang tigas nyo. Kailangan sa patayin, idol. Buddy! Napatay ko. Ang tigas patay na ito. Ang tigas ito. Kaya sa nakaganon. Ay binaril ko na hindi na sa basta ng tabla ng bala pero binakin na kuan. Ulit-ulitin ko ng binaril. Yun lang nat natatabla ng bala. Hindi siya basta-basta matablan.
Binali mo sana ng liik.
Hindi ba di?
Ha?
Babalik ang ulit.
Ano binalian mo? Yun tol, tapos namin tol. Grabe yung dami talagang kalaban dito. Nakakalat talaga sila tol.
Huwag muna. Saan ba? Kailangan ito ikutin. Oo.
Hmm.
Patuloy pa tayo.
Na sana si silang hindi na to. Pumunta. Sana yung galawan ni Joker. Hindi talaga ni Joker.
Kailangan natin maghanda. Mag-ingat. Para hindi, hindi tayo mahuli ng kalaban.
Kaya nga, mag-ingat talaga.
Oo, buddy. Kailangan mag-ingat, buddy.
May aso, may, may aso ako narinig.
May mga aso dun.
Sana makita na natin yung anak ko tol. Balik kasi para yung agimat mo, makuha mo na rin, no?
Oo, buddy. Huwag kang mag-alala, buddy. Makuha mo yung anak mo.
Dahil ang lugar na to ay lagi ko lang panirahan.
Balik, balik, ah, balik na balik ka namin dito.
Oo, buddy.
Alam mo na yung mga pasikot-sikot talaga.
Oo, buddy. Pero yung lugar dito, buddy, maraming mga bandido.
Hmm.
Kaya hindi lang ako napakakita, napakakita sa kanila. Dahil yung, yung time na yung parang magpatay mo yung sarili mo, yun lang, doon lang ako napakita sa iyo.
Hmm.
Dahil, dahil naawa, naawa ko sa iyo. Hanggang ngayon, naka tukan na yung mga kalaban dito.
Hmm.
Hanggang ngayon, nakaisa tayo. Kailangan natin ng magkaisa dahil ang mga bandido sobrang masama na.
Yung yung cellphone mo, iharap mo sa mukha mo para ma kung magsasalita ka, makita nila.
Oo, buddy. Oo, buddy.
Mababa yan. I, um, ano mo po. Yan, ganyan.
Kailangan yung buddy ng magkaisa tayo dito. Dahil kunti lang tayo ang mga kalaban dito. Sobrang dami talaga.
Kaya nga,
Kaya nga hindi pa tayo, tayo naubusan ng bala. Kailangan natin bala.
mangagaw lang tayo ng bala kung ano man sakali. Kung mga baba tayo, dyan lang tayo bibili ng mga bala.
Oo, buddy.
Tulong tayo.
Oo.
Wala tayo pang dito. Sana ngayon, kita natin yung anak mo para maka baba tayo agad ulit.
Kailangan natin makababa, buddy.
Hmm.
Dahil kung mapatuloy pa tayo dito, dito sa bundok na to, maubusan tayo ng bala, mapal- mapapaligiran tayo ng mga bandido.
Kaya nga, pareho tayo walang agimat. Wala na akong agimat.
Oo, buddy. Ang, ang agimat ko, buddy, binigay sa anak mo.
Ikaw din wala. Kasi yung agimat mo na nasa anak ko.
Oo, buddy. Nakaputukan nun, tinamaan sa dito sa gilid, buddy. Yung bata mo, nawawala dahil nandun ang agimat eh.
Ano, ano sa tingin mo? Gumamit yun ng tagulilong? Yun ang, yun ang sabi kasi nakakita dun sa mga nag-comment.
Gumamit, buddy.
Nagtagulilong daw, biglang nawala. Nakita doon last camera ko. Ang sabi ng mga viewers, nag-comment.
Kung dahil yung buddy, yung, yung agimat ko, merong tambo doon. Kasklasi, buddy, hindi ka matablang bala at mawawala ka rin.
Hmm.
Yung buddy.
Ganda pala. Nagbigay sa'yo yun nun.
Yung ermitanyo, buddy. Binigyan ako.
Hmm.
Dahil para sa protection sa akin, buddy.
Protection mo.
Yan, naawa ko sa anak mo. Binigay ko sa kanya. Yan, bandang huli, binigay ko nun.
Sana. Bali, pag matapos to, pwede mo ba akong samahan dun sa ermitanyo? Manghingi ako ng agimat?
Oo, buddy. Huwag kang mag-alala. Samahan kita.
Ah, ikaw lang yung nakaalam kung saan yun tira, nagtumira ba?
Nakakaalam mo dun kung saan siya. Oo, buddy.
No?
Oo, buddy. Nakaalam ko dun. Mapuntahan natin yun. Pero buddy, matagal pa buddy dahil marami pang makalaban.
Kaya nga.
Sa tingin ko, yung ermitanyo, buddy, nakaikot yung mga kalaban nun. Pero hindi siya basta-basta patayan ng mga bandido yung ermitanyo dahil wala siyang kasalanan eh.
Oo. May agimat naman siya.
Oo, buddy. Pwede rin mawawala siya kahit nakapalit, nakapaikot yung mga kalaban, buddy.
Mabilis naman yun. Hmm.
Nandun sa tunga, ang gitna.
Gitna.
Pwede rin siya mawala. Kahit magka, makagulo yung mga kalaban, wala na siya doon.
Oo. Kuyawa, no?
Oo, buddy.
Hindi palang may kapangyarihan ng tol yung sinasabi ni Joker na ermitanyo na nagbigay sa kanya ng uh, agimat na protection, protection sa kanya, tol. Yan sinasabi niya. Iba pala yun. Uh, kung magpunta ka doon, kailangan magdala ka ng alay.
Oo, buddy.
Ha? Magdala ka ng alay?
Ano pang ibig sabihin ng alay, buddy?
Ibig sabihin ba yung magbigay ka ng pasalamat sa kanya ba?
Oo, buddy. Lagi ko yung binibigyan, buddy.
Hmm.
Mapunta ko doon. Bibigyan ko siya ng mga, mga manok na puti.
Manok. Manok puti.
Dahil yung manok na puti, buddy, yun ang pinaka mahalaga.
Oh, gusto nila.
Oo, buddy. Dahil pag binigyan nyo yun, parang lumalakas din ang kanilang mga...
Kapangyarihan.
Oo, buddy.
Hmm.
Sa tingin ko, sobrang lakas na siya ngayon. Dahil itong pag pag nawala ko dun, tingin ko na meron pa siya ng pinapalakas pa niyang kanyang agimat.
Hmm.
Kaya siya naka ganun.
Kaya kung pupunta tayo dun, kailangan talaga magdala tayo ng al- alay.
Oo, buddy.
Para para siyang ano, uh, albularyo, ganyan.
Oo, buddy.
Parang ganyan.
Albularyo.
Hmm. Ganyan tol, yan tol. Yan ang plano ko, tol. Kung matapos to, makuha ko na yung anak ko. Uh, kasama ko kay Joker. Yung sa sinasabi niyang nagbigay sa kanya ng agimat. Protection yan. Para makapanghingi din tayo, no? So, sana makatiming, tol, na may pera tayo para makadala tayo ng pang-alay. Pagkain. Ng mga pagkain, mga buddy, no?
Oo, buddy. Isa pa, buddy. Wala na kayo tayong kunti na natin pangbili ng bala. Siguro mabusan na tayong bala.
Hmm.
Ano na nang panglaban natin? Kumo?
Ilang kay mga mangilog ra ta sa bandido og pusit. Bala.
Mas maganda, buddy. Kailangan natin
Pero makababa ta sa patag. Palit dito ko. Bala gyud. Magsilbi wa tay balay.
Oo, buddy. Kailangan natin ng bala.
Gani.
Dahil yun ang pinakamahalaga sa atin. Yung wala tayong bala, hindi tayo makapatay ng kalaban, ah.
Kaya nga, kanina natin motor.
Kalaban na, buddy.
Ang putik to eh, hindi nga rin siya ba?
Oo, buddy. Kanina ka lang, pa lang yun umikot-ikot.
Hindi na tara, hindi na.
So tara, puntahan natin, buddy. Kailangan natin kumilos.
Milos tayo hanggat ma ano pa. Kailangan madali, tol. Puntahan namin yung area kasi dito pa kami sa kalagitnaan ng lugar kung saan na nawala yung anak ko.
Masyadong madilim na, buddy. Medyo madilim na, buddy.
Ano, madilim.
Kailangan na pasukin sa taas. Buddy, parang wala namang kalaban.
Para sa unahan lang magtatago. Naglagyan siya ng susuko.
O buddy, baka nag-abang lang dun para ambusin tayo. Kailangan natin mag-ingat tayo, buddy. Ingat tayong lahat.
Ang pili ko dito. Hindi to pwede tumutabo sa nyagi ba?
O buddy, na inambus tayo na tinamaan ko sa gilid. Napakasakit talaga, buddy.
Hmm.
Mabuti na lang na wala lang sugat mo. Medyo
Kumusta na nga pala yung sugat mo, bre?
ayos na, buddy.
Yung ginamot ko ng tubig sa balon.
Okay na, buddy. Hindi na sa yung yung butas niya, meron pa.
Hmm.
Pero
Yun, pawala yun. Automatic. Dali lang yung mawala.
oh buddy.
Sa tubig na balon, automatic yan mawala.
Oh buddy, dahil ang, ang tubig na balon, buddy, may waga.
Sagrado. Sagrado.
Oh buddy.
May diwata kasi doon na mabait na tumutulong sa amin. Hayaan mo pag maka ano tayo, punta tayo, balik tayo doon.
Oh buddy. Oh buddy, kailangan ng
Oh, para makita mo lang yung area. Tubig sa balon.
tahan ito, buddy.
Hmm.
Kailangan natin magkilos ng ayos.
Tara, tumawid ta.
Parang wala nang kalaban, buddy. Sobrang tahimik na.